Magandang hapon, narito na ang mga balita sa inyong PRTV Newsbreak. Nakalampas na nga ba sa kalupaan ng Bagyong Uwan? Alamin natin mula kay PAGASA Weather Specialist Grace Castañeda. Magandang hapon, Miss Grace.
Yes po, magandang hapon din sa ating lahat. Kanina pong 2 a.m. no, na madaling araw po ay nakalabas na ng kalupaan itong si Bagyong Uwan. And sa kasalukuyan po, binabaybay nito yung West Philippine Sea. Bahagya pong humihina pa rin ito. Huling namataan sa layong 135 kilometers west-northwest ng Bacnotan, La Union. Taglay po nito yung lakas ng hangin ng 130 kilometers per hour malapit sa sentro at pagbugso na umaabot sa 160 kilometers per hour. West-northwestward po yung pagkilos nito sa bilis na 20 kilometers per hour at bagamat po yung sentro nito ay nasa karagatan na, may nakataas pa rin po tayong wind signal sa ilang areas po ng Luzon kung saan yung wind signal number 3 po natin ay nakataas sa Ilocos Sur, northern and central portions ng La Union, maging sa northwestern portion ng Pangasinan. Samantala, wind signal number 2 naman sa Batanes, Cagayan, including Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, the rest of La Union, the rest of Pangasinan, Aurora, Zambales, Bataan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga at Bulacan. Samantala, wind signal number 1 naman po dito sa Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, sa Quezon, including Polillo Islands, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, including Lubang Island, Marinduque, Romblon, northern portion ng Palawan, including Calamian and Cuyo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, northern and western portions ng Masbate, maging sa Burias and Ticao Islands, Aklan, Capiz, northern and central portions ng Antique, kasama na po dyan yung Caluya Islands. Sa pangsusunod po na issuance po natin, posibleng mabawasan po yung mga areas natin under wind signals. But generally, sa kasalukuyan po, malaking bahagi pa din ng Luzon yung nakakaranas ng bugso ng mga malalakas na hangin, lalong-lalo na itong areas natin under wind signal number 3. Kaya naman po manatiling alerto pa rin para sa ating mga kababayan. And bukod po dito, nagdudulot pa rin itong si Bagyong Uwan ng mga malalakas na pag-ulan. For today, posible pa rin po yung 100 to 200 millimeters of rainfall sa La Union, Pangasinan, Benguet at Zambales. And for the rest of Ilocos Region naman and Cordillera Administrative Region, maging sa Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, maging dito po sa Metro Manila at Occidental Mindoro, posible pa rin po yung 50 to 100. So makakaranas pa rin po tayo ng bugso ng mga malakas na pag-ulan. Mataas pa rin po yung banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na dito sa may western section ng Northern and Central Luzon, maging sa bulubundukin po ng Northern Luzon. Kaya naman patuloy pa rin pag-iingat para sa ating mga kababayan. Bukod din po dito, sa kasalukuyan, meron pa rin po tayong high risk ng storm surge sa mga coastal localities ng Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, most of Mimaropa, maging sa Aklan at Antique. Kaya po yung mga kababayan natin dyan, ina-advise pa rin po natin na lumayo po tayo sa mga coastal areas and patuloy pa rin makipag-ugnayan sa ating mga LGU para dun sa mga aksyon na kailangan po natin gawin para sa ating kaligtasan. Bukod po dito, nakikita natin na sa mga susunod po na oras, magkakaroon po ng recurving path or magre-recurve po itong si Bagyong Uwan. Most likely, mas magiging pahilaga po yung pagkilos nito. Nakikita natin lalabas ito ng ating area of responsibility mamayang gabi or bukas ng early morning. So expect po natin for today hanggang bukas din po, posible pa din na meron tayong maranasan na mga malalakas po na hangin and also ng mga pag-ulan dulot po naman itong rain bands nito ni Bagyong Uwan dahil po nananatiling malaki pa rin yung radius or extent po ng radius nito. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Grace Castañeda, magandang hapon po.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Grace Castañeda. Ilang ilog naman sa Isabela ang umapaw dahil sa ulan na dala ng Bagyong Uwan. Sa detalye, alamin natin mula kay Christian Bascones. Christian?
Yes, Mari, pitong ilog, o pitong mga tulay dito sa lalawigan ng Isabela pa rin ang hindi madaanan. Dulot ito ng pag-apaw ng tubig sa ilog. Gaya na lamang dito sa kinatatayuan ko, dito sa aking lokasyon, malapit tayo sa Cagayan River. Pangamba ng mga residente na baka hanggang mamaya sa pagmamonitor nila, pagbabantay, yung mga nakatira malapit dito, baka umapaw na ang tubig at magdulot ito ng pagbaha. Ngayon, ramdam pa rin natin ang pag-ambon at malakas na hampas ng hangin dito sa Isabela, kung saan abay nagpapatuloy ang pagpapatrolya ng mga ating mga otoridad para masiguro ang kaligtasan ng mga natitirang mga residente na hindi pa rin nakalikas, lalo na yung mga nasa malapit na nasa ilog at sa mga low-lying areas. Nangangamba ang mga residente na kahit tumigil na ang bagyo, posible pa rin umapaw ang ilog at magdulot ng malaking pagbaha sa kanilang tirahan. Marami na sa kanila ang naghahanda ng pangangailangan para sa emergency evacuation. Ang DPWH naman ay patuloy na nagmo-monitor sa pagtaas ng tubig at sa kalagayan ng mga tulay at embankment para maiwasan ang anumang malalaking epekto dulot ng pagbaha. Samantala, hindi pa rin pinapauwi ang mga residente na malapit sa ilog at sa mga lugar na madaling bahain na nandun ngayon sa evacuation center. May ulat na kasi ng ilang mga bahay at kalsada sa Isabela ang nasira dahil sa malakas na ulan at hangin kagabi. May o kaya tulong-tulong ang mga residente at mga ahensya ng gobyerno sa clearing operations habang patuloy ang pagbabala ng PNP, BFP at PDRRMO para siguruhing ligtas ang lahat ng residente. Sa likod ko, makikita nyo ang isang flood control project ng isang construction firm Batay sa sumbong sa Pangulo website kasi, may dalawang flood control projects dito sa Alicaocao River. Isa ay dapat natapos na noong 2022 at isa naman noong 2023. Parehong EGB Construction ang nagpapatupad nito. Ayon sa mga residente na nakatira dito, Mari, kung natapos na sana raw itong mga flood control projects na ito, mas maiiwasan ng banta ng pagbaha at hindi sila mangangamba kapag may bagyo. Umaasa sila na mapapabuti ang pagtatayo ng mga flood control projects at ito ay sana'y matugunan ng pamahalaan at ang kampanya ng mismong Pangulo ng bansa, si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., na matignan yung mga palpak na proyekto at mga ghost projects, lalo na yung mga hindi pa rin natatapos na mga proyekto laban sa baha. Mari?
Christian, nabanggit mo nga na merong unfinished na flood control project dyan. Yang bang flood control project na yan, mas nakapagpalala pa ba doon sa sitwasyon nung pagtumaas yung tubig dyan sa Isabela?
Actually, Mari, hindi lang yan, no? Kanina may nakita tayo isang malaking puno ng sampalok na natumba kagabi. Dala na rin ng malakas na paghampas ng hangin. Pero ang dahilan kung bakit natumba ito ay kalahati ng bahagi ng lupa kung saan kumbaga kumakapit yung itong ugat ng puno ay inangkat o kinalalkal ng construction firm para siguro makapag abono ng itong material sa flood control project. Isa yan sa mga epekto ng nakatenggang flood control project dito. At yung iba, kaya nangangamba sila ng pagbaha kasi binukalkal na yung lupa ng bahagi ng itatayong proyekto laban sa baha.
Maraming salamat, Christian Bascones. Samantala, ilang pasahero natin ang nahirapang sumakay kasunod ng Bagyong Uwan. Sa detalye, alamin natin mula kay Angela Babad. Angela?
Mari, nandito nga tayo ngayon sa Alabang Terminal dito sa Muntinlupa City. At kaninang 8:30 a.m. dito sa aking likuran ay umabot dito yung pila ng mga pasahero papunta sa Lawton, Manila. Pero sa mga oras na ito ay wala na yung pila na yon at nakabiyahe na yung mga pasahero at tuloy-tuloy na muli yung pagbiyahe ng mga bus papunta nga ng Maynila. Samantala, bagamat wala namang totally canceled na mga pagbiyahe sa mga probinsya, ay kakaunti o iilan lamang din yung mga bus, lalo na yung mga papuntang Quezon. Ayon din kasi sa ilang sa mga dispatcher kahapon, ay yung ilan sa mga biyahe nila, lalo na yung papuntang Batangas, ay kinailangan magtigil operasyon dahil nga sa tindi ng hangin at ulan na dala ng Super Typhoon Uwan. Kwento ng ibang mga driver, umuuga talaga yung mga bus na kanilang minamaneho kaya minabuti na lamang nila na tumigil sa pagbiyahe.
Samantala, sa kabila naman o doon sa Transpark Terminal, kung saan may mga bus na ang ruta ay papuntang Iloilo, Manila at Bicol, ay totally wala talagang biyahe dahil nga sa sama ng panahon. Nakapanayam natin yung ilan sa mga pasahero doon na naghihintay at anla, November 8 pa lamang nandun na sila. At habang bumabagyo, nandun lamang sila sa terminal dahil nga wala naman silang choice, mas mahal na maghanap ng matutulayan na malapit dito sa terminal. At doon na daw nila balak hintayin yung mga susunod na biyahe, which is tomorrow or baka sa November 12 pa. Mari, yan muna ang latest mula dito sa Alabang. Ako si Angela Babad ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.
Angela, nabanggit mo nga at nakita natin dito sa iyong mga pinadala na video, tila open area kasi yung terminal dyan kung ikukumpara nga dun sa PITX. So, natanong mo ba yung ilang mga stranded dyan kung paano nila hinaharap yung pabago-bagong panahon?
Yes. Marino, unfortunately, marami sa kanila ay walang choice kundi mabasa ng ulan. Yung iba sumisilong doon sa gilid, pero sa lakas nga ng hangin, kung mapapansin nyo din, medyo dito sa aking kinatatayuan, napakalakas pa rin ng hangin kahit na wala na yung pag-ulan. What more kahapon, yung mga residente kanina na nakausap natin doon nga sa mga probinsya, sabi rin nila, <clears throat> grabe na basang-basa yung kanilang mga gamit at sila mismo ay kailangan magbihis ng damit dahil nga wala silang nagawa. Dahil wala silang masisilungan na iba kundi yun lamang na terminal na iyon. Mari?
Maraming salamat, Angela Babad. Agad na namahagi ng tulong ang tanggapan ni Leyte 1st District Congressman Martin Romualdez sa mga naging biktima ng bagyo sa Catbalogan City. Sa detalye, alamin natin mula kay Don Kirk Requiez ng FMR Tacloban na nasa Catbalogan City. Dan?
Yes, Mari, umaga pa lang nang mag-umpisa nang bumiyahe mula Tacloban City papuntang Catbalogan City, Samar, ang ayuda o tulong na ibinahagi ni former House Speaker at Leyte 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez para sa mga naapektuhang pamilya dulot ng Bagyong Uwan sa syudad ng Catbalogan. Ibinahagi sa mga apektadong pamilya ang mga bigas, noodles, mga sardinas o dilata, mga kape, kasama na rin dyan ang kumot at mga balde. Aabot sa halos 1,000 pamilya ang apektado sa nasabing bagyo at karamihan dito ay nakatira sa mga coastal areas at isa naman ang naiulat na namatay sa Barangay 3, isang 64 anyos na babae dahil binalikan pa niya ang kanyang mga alagang hayop para isalba sa kasagsagan na ng bagyo. Mahigit 30 sa 54 na barangay ang apektado at karamihan sa mga pamilya ay nakapag-evacuate. Sa ngayon ay patuloy ang ginagawang assessment ng CSWDO kasama ang CDRRMO para matukoy kung ilang mga bahay ang nagtamo ng totally damage at ilan naman ang partially. Maliban sa paghatid tulong sa mga pamilya sa syudad ng Catbalogan, ay mamamahagi rin ang opisina ni Congressman Romualdez sa mga biktima rin ng bagyo sa Catarman, Northern Samar.
Mari, live dito mula sa Catbalogan City, Samar. Ito naman si Dunkirk Riquez ng FM Radio Tacloban, nagseserbisyo para sa Pilipino.
Dan, yan bang nangyayari sa likod mo ngayon na pamamahagi ng relief goods? Yan ba yung galing kay dating Speaker Romualdez?
Yes po, Mari, mula po ito sa opisina mismo ni former Speaker Martin Romualdez, na kung saan aabot halos 4 na oras ang biyahe mula sa Tacloban City papunta dito sa Catbalogan City, Samar. Maliban dito ay bibiyahe ulit ang grupo papunta naman ng Catarman, Northern Samar, around 3 to 4 hours din ang biyahe papunta doon para rin magbigay o mamahagi ng tulong sa mga naapektuhan ni Bagyong Uwan sa naturang lungsod.
Maraming salamat, Dunkirk Requez ng FMR Tacloban. Nagsisimula ng bumaho sa ilang lugar sa Cebu dahil sa mga basura at patay na hayop. Naramdaman din ng mga residente ang paghagupit ng Bagyong Uwan. Sa detalye, alamin natin mula kay Clark Pasuit ng FMR Cebu. Clark?
Yes, ang kailangan ng mga taga-barangay Kotkot sa bayan ng Liloan. Hiling nila na sana'y agad ng simulan ang clearing operation sa lugar. Reklamo nila, bukod sa nahihirapan silang makapaglinis ng kanilang bahay, ay may masangsang na amoy na sa kanilang lugar. Umaalingasaw ang naghalong amoy ng putik, basura, dumi ng hayop at iba't ibang amoy na di na nila mapaliwanag. Paniwala ng mga residente, bangkay din ng mga posibleng bangkay din ng mga nawawalang individual ang kanilang naaamoy na masangsang. Hiling ng mga residente, sana'y magpadala na ng mga heavy equipment at simulan na ang clearing operation sa kanilang lugar dahil hindi na nila masikmura ang mabahong amoy. Dahil dito agad namang tumugon ng DPWH at sinimulan na kagabi ang clearing operations. Ayon sa DPWH, gagawin nilang puspusan ang clearing operations upang muli nang madaanan ang mga kalsada sa bayan ng Liloan. Mula sa Cebu, Clark Pasuit ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.
Clark, ibig sabihin ba niyan na hanggang ngayon yung mga katawan ng mga patay na hayop nandyan lang, nasa kalsada lang?
Yes, Mari. Yes, Mari, wala nang visible, no? Pero marami pa kasing mga putik at marami pang mga lugar na dati ay wala namang nakatambak na putik ay may mga nakatambak na putik ngayon. Isa nga sa mga hinaing ng mga residente kasi naghalo na yung amoy ng putik tsaka yung mga septic waste nila, eh umapaw, di ba, dahil doon sa baha. Tapos ito nga, nung dumating pa yung Bagyong Uwan, natakot din sila kasi baka muling bumaha, lalo na dyan sa barangay Kotkot, Liloan. Buti na lang at hindi umapaw yung ilog ulit, no? So yung mga patay na hayop, merong yung iba hindi nakikita, yung mga nasa sulok, saka yung pinangangambahan nga nila na posibleng yung mga missing individuals na nalubog na sa putik, yun din yung mga umalingasaw na baho ngayon.
Maraming salamat, Clark Pasuit ng FMR Cebu.
Nag-alay ng dasal sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at First Lady Louise Liza Araneta Marcos para sa mga apektado ng Bagyong Uwan, Tino at mga nagdaang lindol. Sa kanyang social media account, nagpost ang First Lady ng mga larawan niya kasama ang Pangulo, maging si Presidential Sister Irene Marcos sa isang misa sa chapel sa Malacañang Palace. Naunang hiniling ng Pangulo sa lahat ng government agencies na maging alerto. At iyan ang mga balitang nakalap ng inyong PRTV Newsbreak. Live kami sa free-to-air Beam Channel 31, Cignal Channel 31 at sa YouTube. Tumutok din sa aming social media accounts sa Instagram, Facebook at TikTok sa @PRTV Prime Media. Ako po si Mari Ocampo. Magandang hapon.